Napaka-stress sa dami ng traffic, dami schedule, kawawa naman mga tao. Mayroon ka lang itong pagbigay sa kapatid mo. Putang ina, masama ka na.
Madam Diwata, ano masasabi mo na mga bigatin yung kasama mo kahapon? Doon sa chef, chef.
Well, maraming salamat kay Chef Eugene sa Chef Family dahil na may member tayo doon. So, dati yung mga ina-idolize natin sa social media or sa T V lang.
Oo. Oo.
So, nakakasama na natin ngayon. So,
Ayan, bongga. Tuloy.
bongga, diba?
Ah. Madam Diwata, ano mga masasabi mo sa mga supporters mo kahit pa
Maraming salamat sa mga taong walang sawa sumusuporta. Thank you so much.
kahit may mga basher, mas marami ang supporters.
Mga basher, anong masasabi ko?
<laughs>
Para naman sa lahat ng basher, masasabi ko lang sa inyo. <laughs>
Ay, ayun na. Ayun, no comment. No comment si Madam Diwata sa basher. Reaction lang, no? <laughs> Hindi siya na...
Alam mo, kung mag-iwit hindi yung mga basher na yun, ma-stress ka lang. Isa lang masasabi ko sa inyo mga basher.
<laughs>
Samahan mo sila.
Ayan.